Hello, hello! For today's mini vlog ay pumunta kami ni Carlo sa Manukau Super Clinic para sa eye check-up niya. Kung natandaan nyo, isa sa mga vlogs ko ay last month ay pumunta kami sa Specsavers sa Sylvia Park Mall para sa kanyang eye check-up. At after nga nung pinakaunang test niya ay pinabalik siya after an hour para sa isa pang test.
Check up.
Based sa pangalawang eye test na ginawa sa kanya, nakita nga doon na may problema yung left eye niya kaya in-endorse siya for another check-up. After nga ng ilang weeks ng pag-aantay ay nakareceive siya sa email at nabigyan siya ng schedule para sa eye check-up niya na gagawin sa Manukau Super Clinic. At ginawa nga yon last week at nag-leave nga ako sa work para samahan siya. Dito sa Manukau Super Clinic, nakailang beses chinek yung mata niya at yung pinaka-last nga na nag-check sa kanya ay yung specialista na mismo.
Siya.
Based nga sa assessment ay advanced glaucoma na nga daw yung meron yung left eye niya at may nireseta nga sa kanyang eye drops para mabawasan yung eye pressure.
Mismo.
May iba pa nga daw na test na gagawin kaya kailangan niya pang bumalik after two months or pag nabigyan na siya ng schedule.
Sure.
Kaya ko ito vinlog kasi gusto kong ipaalam sa mga friends and followers ko dyan na nakakapanood nitong video na magpa-check up kayo regularly ng mata nyo.
Kaya
Dapat itong gawin every two years. Sa regular eye exams kasi hindi lang dito na-check yung vision natin.
Years. Ng
Nakakatulong din ito para ma-detect ng mas maaga yung mga eye diseases katulad ng katarata at glaucoma. At ito nga mga eye diseases na to ay pwedeng matreat or ma-prevent if na-detect ng mas maaga.
Coma.
Kaya very important talaga na magkaroon ng regular eye exam at dapat natin itong gawin every two years.
Kaya.